Hello mga chinggo, tara samahan nyo kami sa mga pangyayari noong unang panahon. Bigla ko ngang nahalungkat itong video na ito sa aking baol kaya talaga namang i-voice over ko na at sayang. At bigla nga palang nag-flashback lahat ng pangyayari sa mga oras na ito kaya naman i-voice over ko na nga are. Ito yung mga panahon na pumasyal ang mga pinsan namin na taga Cavite dito sa kinabuhayan. Sobrang dalang lang naman talaga na mangyari ang mga pagkakataong ganito kaya talaga namang kailangang sulitin. Nai-upload ko na nga ang part 1 ng video na ito pero yung part 2 ito na nga, hindi ko pa nai-upload, ngayon ko pa lang na voice over. At yan nga pala ang tiyuhin namin na si Tio Bugoy na lasing pa yata sa mga sandaling ito. Nagpumilit niyang pumunta si Tio Bugoy kahit lasing siya dito para naman kahit papano yung masilayan niya ang kanyang mga kapatid na pauwi na papuntang Cavite. Akala pa naman namin dito hindi sila matutuloy umuwi kasi nasiraan nga sila ng jeep pero inayos pala. Kaya naman sa last minute na ito ay talaga namang sinusulit na. Akala pa nga diyan ni Tio Bugoy na ako'y kumukuha ng litrato, hindi niya alam na ako'y nagvi-video. Shoutout nga pala diyan sa aming backup singer na si Ate Beth ay talaga namang pagkaganda-ganda ng boses. Lumapit na nga dyan si Tio Bugoy at sabing magpicture nga daw, picturean ko nga daw sila. Ang makikita nyo sa screen ngayon ay si Ninang LV, si Nanay Evelyn, si Ate Beth, si Tio Bugoy at saka hindi ko nakilala aring isa. <laughs> Shoutout na lang sa iyo. Introducing nga pala aring pretty-pretty na si Nanay Evelyn. Ang aming nanay na kapag may camera ay talaga namang post ng post. Lahat nga pala sila dito ay nagre-ready na para umuwi. At heto nga pala ang aking mahal na yubo na talaga namang nag-aantabay. Nasa kwarto pa nga pala ang iba na ready nang umuwi pero mga nakahiga pa ay iwan ko baga. Naisipan ko nga palang i-voice over itong video na ito kahit matagal na para naman pag nakita ito ng mga pinsanin namin na taga Cavite ay talaga namang mahili uli na bumalik dito. And shout out nga pala sa ninang ko na si Ninang Elvin na talaga namang kahit kain ng kain ay payat pa rin, sexy pa rin. Sana all. Ito talaga ang tunay na nagre-ready ay talaga namang nag-iempake na. Habang nag-aantay nga ng service dito ay nagkantahan nga muna kami. At syempre kapag sinabing kantahan ay YouTube talaga ang kailangan. Wala kasi kaming video okay dito na merong songbook kaya naman sa YouTube lang talaga kami umaasa pag gusto naming kumanta. At pagpunta ko nga ng kusina ay nakita ko aring mag-inang ari na si Ninang LV at saka si Bunsong si Kylie. At talaga namang pagka sweet-sweet at nagsusubuan pa, uy ako rin. At nagsimula na nga ditong magkainan aring iba para naman kahit papano kahit nasa biyahe ay hindi nga sila magugutom. Kaya naman, eat well everyone. Sobrang saya talaga kapag nagkakasama-sama ang buong pamilya ay talaga namang nakaka-enjoy. Ayaw pa ng saya, gusto pa i-enjoy eh. Shoutout nga pala sa bayani ng aming pamilya, si Ayat. Sobrang saya ko talaga habang pinapanood ko aring video kaya naman mga insan, mekos-mekos na yan ay este hindi pala.
Nakakatuwa nga naman talaga ang mga sandaling ito dahil lahat ay magkakasama pero wala man lang inom na naganap. Palibasa nga hindi naman mahilig mag-inom aring aming mga pinsan na taga Cavite ay talaga namang tara na sa kinabuhayan at tayo magtatagay-tagay na din eh. Kung mapapansin nyo nga sa video, akala nyo pagkarami-rami na namin diyan pero hindi talaga dahil wala nga ang iba dyan, kakaunti pa yan. Meron kasing ibang business ang iba dyan kaya naman wala sila dito sa bahay ng nanay. May ilan dito sa mga pinsan namin na ito na first time ko lang nakilala kaya hindi ko pa alam ang mga pangalan nila. Hindi pa nga nagre-ready aring mga are dahil hindi pa sila kumbinsido na talaga namang pauwi na sila. Nakakatuwa nga namang isipin na kahit malayo ay talaga namang nakakagawa ng paraan para magkita-kita laang. Isipin mo ba naman ang arkila nila sa jeep mula Cavite papunta dito sa kinabuhayan ay 10,000. Yun na nga daw ang pinakamurang arkila ng jeep kaya naman for the go. Kung mapapansin nyo nga dito ang aking camera na hindi na maintindihan ay nangunguha ako dito ng mga barya na isinaboy ng Tiyo Bugoy. At kahit papano naman ay nakakuha naman ako dito ng 5 piso. Pawis at dugo nga ang inilaan ko dito pero 5 piso lang talaga ang nakuha ko. At ayan na nga, nagsimula na ngang lumabas din ang iba para pumunta na nga sa baba doon sa may jeep. Ay talaga naman, hindi nga naman talaga nagpapigil. Napalingat nga lang ako saglit at ng aking pagbabalik ay ito na nga ang aking napagmasdan. O di ba, ang galing kong magsalita ng talinghaga. At makabalik na nga pala dito sa maglola na are na talaga namang nag-iyakan na. Kung mag-iyakan, akala mo na may hindi na magkikita. Charis. At habang umiiyak naman ang anak ay pakanta-kanta naman aring ina na si Ate Michelle. Palibasa nga'y Aegis ang kanta at talaga namang napapaindak pa. Shoutout nga pala sa dalawang batang mapupogi na are na sina Jik Jik at saka si Limuel. Sana all pogi. At makabalik na uli sa maglola na ito na talaga namang nag-iiyakan pa rin. Minsan lang kasi magkita-kita kaya naman hindi talaga maiiwasan na maging emosyonal sila. Kaya naman para naman sila ay tumigil na, sabi ko nga dito'y, tama na yan, tigilan nyo na yan. O diba, munta nga.
Ginagawa mo.
Ito nga pala ang isa sa mga bata na talaga namang mabilis manakaw, abay kahit sino'y nasama eh. Kaso nga lang napakadalang tumawa at hindi pa tumitingin sa camera. And going back sa magagandang magkapatid na are, si Ninang LV at saka ang nanay. At habang kumakanta nga dito ang Ninang LV ay biglang dumating ang kanyang love of her life, o diba? Shoutout nga pala kay Ninong Hazy na isa sa gumawa ng bubong ng aming bahay. Sobrang thankful nga kaming mag-asawa noon dahil nagawa ang bubong ng aming bahay nang wala man lang ginagastos kahit piso. Actually, doon lang yun sa labor kasi may mga materialis na naman kami. At shoutout nga pala sa aking newborn na ayaw pang gumawa ng bata kaya puro hiram na laang. At ayaw pa rin talagang bumitaw ng aking ninang na kahit pauwi na ay talaga namang ayaw pang bitawan ng mic ay. At eto na nga ang mga sandali na pauwi na nga sila. Eto ang nakakalungkot na tagpo pero wala naman tayong magagawa. And safe naman silang nakauwi sa kanya-kanya nilang mga tahanan. Hanggang dito na nga lang itong aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless.
Bye-bye! Ingat kayo. Ingat kayo.
Hi guys, welcome.
<laughs> Oh, saan ang punta na rin? Ingat kayong lahat.